Kumusta mga ka-ZiethShen? Itutuloy natin ang karugtong ng kwento ng pelikulang pinamagatang, The Hobbit: The Desolation of Smaug, na isinalin natin sa Tagalog. Ang The Hobbit: The Desolation of Smaug ay ang pangalawang yugto sa trilogy ng pelikulang Hobbit. Ipagpapatuloy natin ang kwento ng paglalakbay ni Bilbo Baggins, isang Hobbit, at isang grupo ng mga dwarfs na pinamumunuan ni Thorin Oakenshield. Sila ay nasa isang pakikipagsapalaran upang mabawi ang kanilang kaharian na Erebor sa The Lonely Mountain, mula sa dragon na si Smaug. Sa yugtong ito ng kanilang paglalakbay, nakatagpo sila ng iba't ibang hamon at pakikipagsapalaran. Ang grupo ay nahaharap sa mga panganib ng Mirkwood Forest, isang madilim at misteryosong kagubatan na puno ng mga higanteng gagamba. Sila ay nahuli ng Wood Elves, at dapat maghanap ng paraan upang makatakas sa kanilang pagkakulong. Narating nila ang The Lonely Mountain, kung saan nakaharap ni Bilbo ang nakakatakot na dragon na si Smaug. Kung bago ka pa lang sa channel, huwag kalimutan mag-subscribe para matulungan ang channel natin at pindutin na rin ang notification bell button, para updated ka sa mga susunod na video. Kaya mag-enjoy sa recap natin, sit back and relax. Sa isang pagbabalik tanaw sa kwento kung saan unang nagkakilala sina Gandalf at Thorin sa bayan ng Bree, sa hangganan ng Shire, dumating si Thorin Oakenshield sa Prancing Pony at nag-order ng pagkain at napansin niyang pinapanood siya ng dalawang parokyano, na masama ang tingin sa kanya. Napigilan ang paglapit sa kanya ng dalawang parokyano, nang umupo si Gandalf the Grey sa tabi niya, at nagpakilala sa kanila noong sakupin nila ang Moria mula sa mga orcs. Hinimok ni Gandalf si Thorin na simulan ang pakikipagsapalaran upang mabawi ang kanilang kaharian mula sa Dragon Smaug at himukin ang natitirang mga dwarfs. Ayon kay Thorin, ang Arkenstone ang magbibigay daan sa kanila na mabawi ang nawalang kaharian ng Erebor ng mga dwarfs. Iminumungkahi ni Gandalf na mag-recruit ng isang magnanakaw upang nakawin ang Arkenstone mula sa bundok na binabantayan ng Dragon Smaug. Makalipas ang labindalawang buwan, makikita natin si Bilbo na nagtatago sa isang bato kung saan muntik na siyang makita ni Azog, kasama ang mga orcs nito. Sa kabilang banda, may nakatayong itim na oso sa di kalayuan, kaya umalis si Bilbo sa kanyang tinataguan, at bumalik sa mga dwarfs at Gandalf. Sinabi nito na may nakita siyang itim na oso sa hindi kalayuan. Alam ni Gandalf ang tinutukoy ni Bilbo kaya naisip niyang pumunta sa bahay nito. Kasabay nito, hinahabol sila ng mga orcs pababa mula sa bundok. Hinihimok ni Gandalf ang grupo na pumunta sa isang kanlungan na bahay at ito ang bahay ng itim na oso. Nakarating sila sa bahay nito, at buti na lang nakarating sila sa tamang oras at hindi nakapasok ang oso. Dito na sinabi ni Gandalf na ang oso na iyon ay si Beorn, isang skin changer na maaaring mag-anyong lalaki o isang oso. Sinabi ni Gandalf na magpahinga na sila at ligtas sila dito ngayong gabi.
Samantala, ang itim na oso ay nagbabantay sa paligid ng kanyang bahay, at makikita natin si Azog na umatras nang makita ang itim na oso. Maya-maya dumating ang kanyang anak na si Bolg at sinabi nito na pinapatawag si Azog sa Dol Guldur ng kanilang master. Balik ang eksena sa bahay ni Beorn, kung saan natutulog na ang mga dwarfs at si Bilbo ay gising pa, naisip niyang tingnan ang singsing na hawak niya. Balik ang eksena sa Dol Guldur, kung saan kausap ni Azog ang isang malaking itim na espiritu at sinabi nito na paparating na ang malaking digmaan. Sa pagdaan ng ilang sandali, makikita natin si Beorn na naging tao na, kinabukasan sa paggising ni Bilbo, habang kausap ni Gandalf ang mga dwarfs, tinawag ni Gandalf si Bilbo upang samahan siya sa pagbati kay Beorn at nang maglaon, pinakilala na ni Gandalf ang grupo kay Beorn. Habang sinasalinan ng gatas ni Beorn ang mga dwarfs, nasabi niya na kilala niya si Azog, sapagkat ito ang nagpahirap sa kanyang uri sa loob ng maraming siglo at si Beorn lamang ang natira sa kanila. Ayon kay Beorn, kailangan nilang makarating sa The Lonely Mountain bago ang taglagas at kailangan pa nilang dumaan sa Mirkwood Forest. Pinahiram ni Beorn ang kanyang mga pony sa grupo upang malampasan nila ang mga humahabol na orcs at makapasok sa Mirkwood Forest. Habang naghahanda sila papuntang Mirkwood Forest, nag-usap sina Gandalf at Beorn, ang tungkol sa nalalapit na banta ng panganib kung saan sinabi nito na paparating na ang hukbo ng mga orcs at isang kilala sa pangalan na Necromancer. Naglakbay sila papuntang Mirkwood Forest, ang pinakadakilang kagubatan ng Middle-earth bago ito dumilim ng kasamaan. Ito ay tinawag din Greenwood the Great. Sinabi ni Gandalf sa mga dwarfs pakawalan ang mga pony sapagkat hahanapin ito ng kanilang tagapangalaga na si Beorn. Naisip ni Gandalf ang isang masamang kalaban, at nagdesisyon siyang pumunta sa mataas na bundok para alamin ang nangyayari doon. Kinausap niya si Bilbo at balak sana ni Bilbo sabihin kay Gandalf ang singsing at sa bandang huli, hindi niya ito nasabi. Bago umalis si Gandalf, sinabi niya sa mga dwarfs habang papasok sa Mirkwood, huwag lumihis sa landas ng kagubatan at hintayin siya bago pumasok sa The Lonely Mountain. Ang kagubatan ay may isang ilog at tulay sa bandang gitna at dapat iwasan na mabasa ng tubig sapagkat meron itong maitim na engkanto na humihikayat na maligaw sa daan. Habang papasok sila sa kagubatan, sa pangunguna ni Thorin, nakita na nila ang tulay at sa kasamaang palad ito ay sira at kailangan nilang maghanap ng ibang daanan. Napagdesisyonan ni Thorin na si Bilbo muna ang tatawid sa isang baging papunta sa kabila. Nang makatawid na si Bilbo, agad na sumunod ang mga dwarfs, maya-maya inantok si Bombur at bigla itong nahulog at nabasa ng tubig. Wala silang magawa kundi buhatin ito. Matapos mawala ang kanilang landas dahil sa masasamang engkanto sa kagubatan, naisip ni Bilbo na umakyat sa isang puno upang makita ang araw at gabayan sila patungo sa Lonely Mountain.
Sa pag-akyat niya sa tuktok, nasilayan niya ang mga paru-paro na lumilipad at natanaw niya ang Lonely Mountain. Sa pagbaba niya natuklasan niya na ang mga dwarfs ay nakuha ng malalaking gagamba at inilagay sa mga sapot nito. Si Bilbo sa tulong ng kanyang espada na pinangalanan niyang Sting sa engkwentro na ito at gamit ang singsing, upang hindi siya makita ng mga ito, pinatay niya ang isa sa dalawa sa mga gagamba. Nailigtas niya ang mga dwarfs mula sa mga sapot ng mga gagamba, gayunpaman, habang nakikipaglaban sa umaatake ng mga gagamba, ang mga dwarfs ay nahuli ng Wood Elves na pinamumunuan ni Tauriel at Legolas, ang anak ng Elven King na si Thranduil. Dinala ng mga elves ang mga dwarfs sa kanilang kaharian, kung saan sinundan sila ni Bilbo na hindi nakikita at taglay ang kapangyarihan ng singsing. Isa-isa ikinulong ng mga elves ang mga dwarfs kabilang na si Kili, na may lihim na pagtingin kay Tauriel at ganun din si Legolas na may kunting pagseselos. Pinaharap si Thorin kay Thranduil. Nagtataglay ng sama ng loob si Thorin laban kay Thranduil dahil sa pagtanggi sa tulong ng mga elves matapos silang itaboy ng Dragon Smaug sa Lonely Mountain, at tumanggi siyang makipag-ayos. Iniutos ni Thranduil na ipakulong silang lahat sa mga selda ng mga dwarfs. Pinuntahan ni Tauriel si Kili at nakita nito ang hawak na bato. Ito ang bato na binigay sa kanya ng kanyang ina para sa isang pangako na siya ay magbabalik. Sa eksena, makikita natin si Bilbo na nasa isang silid kung saan nandoon ang susi ng mga selda at hawak nito ng isang elves at nailagay ito sa isang lagayan. Maya-maya, dumating si Bilbo sa selda at hawak na nito ang susi at isa-isang pinakawalan nito ang mga dwarfs. Pumunta sila sa imbakan ng mga alak at pumasok sa mga barrel. Nalaman ito ng mga elves kaya inutos ni Legolas na isara ang gate. Dito na lumabas ang mga orcs sa pangunguna ni Bolg. Sinugod ng mga orcs ang mga dwarfs at naisip ni Kili na buksan muli ang gate, ngunit sa kasamaang palad na tamaan siya ng palaso ni Bolg. Dumating si Tauriel kasama si Legolas at nagkaroon ang mga dwarfs ng pagkakataon na tumakas. Dito natin makikita ang galing sa pakikipaglaban ni Tauriel at Legolas gamit ang kanilang mga sandata at taglay na abilidad. Patuloy na inaatake ng mga orcs ang mga dwarfs habang nagpapaagos sa tubig. Nagawang makapatong ni Legolas sa mga dwarfs habang nasa tubig at patuloy ang pag-atake sa mga orcs. Maya-maya sa hindi inaasahan, muntik nang matamaan si Legolas ng palaso ng isang orc. Nang sanggain ito ng palaso ni Tauriel, utos ni Legolas kay Tauriel gawing bihag ang isang orc. Samantala, nakarating na si Gandalf sa mataas na bundok. Pumasok siya sa isang madilim na kuweba kung saan nagkita sila ni Radagast at napag-usapan nila ang nalalapit na digmaan sa pangunguna ni Azog the Defiler. Balik ang eksena sa mga dwarfs kung saan ilang milya na ang layo sa pagbaba ng ilog. Nakilala ng grupo si Bard, isang bowman, at inapo ng orihinal na Panginoon ng Dale, na naghihintay na kunin ang mga walang laman na barrel sa kanyang bangka.
Samantala, hinarap kay Thranduil ang isang orc na bihag nila at nasabi nito ang nalalapit na digmaan. Hindi ito ikinabahala ni Thranduil, bagkus inutusan niya si Legolas na isara ang gate at bantayan ng maigi ang kaharian ng mga elves. Nalaman ni Legolas na umalis si Tauriel papuntang kagubatan. Balik ang eksena sa mga dwarfs, habang binabaybay nila ang ilog, pinagsasama-sama nila ang kanilang mga barya para suhulan si Bard para ipuslit sila sa Lake Town sa Esgaroth. Gamit ang mga walang laman na barrels, tinakpan ni Bard ang mga dwarfs ng mga isda, nang sa ganon, hindi malaman ng bantay ng Esgaroth na sakay niya ang mga dwarfs sa bangka. Nang huminto si Bard sa pangunahing tarangkahan, hinarang siya ni Alfred, ang mahinang katulong ng guro ng bayan, na kinukulit siya na wala na raw laman ang mga barrels nito, sapagkat ang trabaho ni Bard ay isang bargesman at hindi isang mangingisda, ang laman ay dapat itatapon sa lawa. Sinabi ni Bard na kailangan ng mga residente ng bayan ang isda para sa pagkain at sa kalaunan, pinayagan siya ni Alfred na nagbabala sa kanya na alam niya kung saan nakatira si Bard at siya ay binabantayan. Sumagot si Bard na maliit ang bayan at alam ng lahat kung saan nakatira ang lahat.